Morning guys, magluluto naman tayo ngayon ng chicken mechado. Ang ating ingredients ito, piniprito muna natin yung ating patatas. Ito naman yung ating chicken. Ito naman guys ay hinugasan natin siya ng suka para hindi siya malangsa. Ito naman ang ginamit natin na suka, si Datu Puti. Yan. Yan ang sunod nating iprito doon sa patatas. Ito na guys yung ating pritong patatas na iha, ilalahok natin sa ating chicken mechado. Carrots, yun, pinirito ko na siya, kalalagay ko lang. So, antayin natin siyang mag, mag ano siya, mag, uh, umiba yung kulay niya. Yung um, kulay ng ating chicken guys, so kailangan na natin siyang tanggalin at ilipat sa isang kaldero para makapag-gisa na rin tayo ng um, bawang at sibuyas. Yan. So, let's go. Lipat na natin. So, ayan na guys, nailipat na natin siya sa kaldero. So, mag-isa na tayo ngayon ng bawang at sibuyas. Ayan ang ating sibuyas, bawang at kaunting bell pepper para mabango siya. Yan, antayin na lang natin na magbago yung kulay niya, magiging golden brown. Yan, saka natin ilagay si chicken ulit. Ayan na yung ating um, chicken mechado. Nilagay ko na yung chicken pagkatapos kong igisa yung sibuyas, bawang at bell pepper. Yan, antayin na lang natin siyang lumambot at i-mix na natin ang ating mga sangkap. Ayan na guys, nagmix, minix ko na yung aking patatas na pinirito at saka carrots and bell pepper. So, lalagay na natin yung ating tomato paste and ketchup. So, ayan na ang ating chicken mechado. Ready to serve. Let's eat.